Paano nga ba mag-renew ng website domain sa Namecheap gamit lamang ang iyong Maya account? Let's start. Open your Namecheap account and go to your dashboard. As you can see, mag-expire na ang aking domain at kailangan ko na itong ma-renew. Click Renew. Makikita ang renewal fee sa subtotal amount. Para maka-discount, sa promo code, i-type ang coupon F C N C. Then click Apply. Makikita, from seventeen point one eight dollars, naging thirteen point seven eight dollars na lang ang renewal fee. Next, click Confirm Order. Then, i-click ang PayPal. I-log in ang iyong PayPal account na connected sa iyong Maya account. Kung di pa connected, then, i-connect mo muna ito. Nasa description ang tutorial link. After makapag-login, makikita mo na agad ang iyong order. Make sure na sapat ang iyong pera sa iyong Maya account. Pag okay na, i-click ang Continue to Review Order. Makikita ang thank you for your purchase kung successful o pumasok ang payment. Makikita naman ang declined message kung hindi ito pumasok. After a successful payment, meron ka ring resibo na pwedeng i-download at i-print. Sa iyong dashboard, makikita mo rin na extended na ng one year ang iyong domain. Pwede ka ring pumunta sa who dot is para i-check ang iyong domain. Makikita na na-extend na din ang aking domain ng one year. Magti-text din si Maya about sa successful purchase. At sa iyong Maya app, makikita mo na din na nabawasan na ang iyong pera. Under transaction, makikita din ang PayPal Namecheap payment. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.